Okay no, maayong buntag no. So diri sa Canada, kung malikot imong kamot no, maka save gyud ta sa atong mga kinahanglanon. So karon natay ng gamit nato no sa balay nga kinahanglan nato nga ayuhon nato. Okay no? So kani guys, guba na ni. Pero ato ning pandaro no para magamit nato sa pagluto-luto sa balay no. So kumpleto ni. So dalon nato sa balay ug dito nato kanang ayuhon. Medyo daghan-daghan ni siya pero kumpleto na ni. Ako na masara. Kumpleto na ni. Oh. Kani mo dili na mo andar. Ha? Kani mo dili na mo andar pero ayos na nato ni. Tara. Ugat-ugat gini. Tara. Medyo bugat-bugat jud. Okay. So, tara. Kumpleto gyud ni siya no. Lutuan. Ah. Mugana ni. Mugana. Uy, <laughs> di pa'y tester. <laughs> Di pa'y padala na tester. <laughs> Okay. Next. Oh, tanawa. Pangluto ni. Oh, kumpleto siya. Next. Kani. Lutuan. Ah, kani. Mo ni ang makina gyud. So medyo mahalon. Boast, guys. So ato ni ayohon ron kung andar ba ni or dili. Next. Oh. Mura na to isaksak diri guys, ana. Diri. So kini diri ni. Ana ni diha. Okay, next. Oh, di apa. <laughs> Toaster. Saan ba kabli? Ada. Wow, toaster. So, Ito nga. So, makaluto na gyud si Chari ani, no. Makaluto na gyud siya. So, dire kani siya mo ni dire, oy, sorry. Mo ni dire, guys. Ana. So, ito lang ha. Sorry ma. So, ug karon kani mo atong paandaron kung moandar ba. Okay. <laughs> Ayaw mo andar, no? Ayaw mo andar. So, solusyon nato ani ato ning paandaron. Ay sa mandar eh. Tawa. Okay, so ibuto nato diri. Kita diri. Tanaw nato ni kung ayaw siya umandar. Tistira nato. Kuhaan sa nato resistance kung pila. Pila yung resistance niya. Okay. So, wala, zero resistance. Guys, zero resistance tayo. Zero, zero resistance. Ayan, zero OL. So, possible na iputol ani. So, diretsohon na nato ni, guys. Di na ta magano-ano sa <laughs> nanatay. <laughs> Oh. Kumpleto atong tools, guys, no? So, isahan na nato ni diri, guys. Kung ayaw siya, aw. Putulo na to kung di siya moandar. Tanaw na to kung pila yung resistance niya diri. Ayaw eh. <laughs> Putol ah. Ay. Tanaw to kung pila yung resistance. Okay, nana. Nana ni gawas ng resistance, guys. Re, re, re. Tanaw, tanaw ah. Makita ba? Makita? Makita sa ni dire? Okay. Meron na? Oo. So, ibig sabihin, may problema tayo dito. Ito rin yung problema natin kasi zero resistance to kanina eh. So, ang gagawin natin dito, tingnan natin. Ayan. Yan lang guys, yung advantage nito guys, no? Kung malikot yung kamay mo, wow. Maganda. Mas maganda yung malikot ang kamay, di ba? Eh. So, tingnan natin kung may putol. Wala. Dito naman. Tingnan natin may putol dito.
Oops. Wala pa. Okay naman. Ah, diba? Eh, padong mo ah. Kung ibig sabihin na putol, mabira to. Oh. <laughs> Oh, putol siya sa ilalim. Ito yung putol guys, kaya yung wonder. Ang gagawin natin dito, yan, putol. Ito talaga yung putol ko. Ayaw. Kompleto tayo. So, tingnan natin sa banda to. Ang problema lang nito ay malalim. So, dito talaga sa bandang ano, ang putol niya. Dito sa Pandaro na nato. Yan. Yan. So, ito na. Un. Wow! <laughs> Di ba? Padol dire, padol dire, padol dire. So, muandar ni siya, mutuyok ni siya, tuyok sa ni siya. Nawa. Oh. So, kani siya para ni dire. Para na dire. So, ah. Pero wala lock. Ay, na lock. So, ah, na-lock. Andar na to. Ah, luto na siya. Pang mixing na ni. So, naka heavy duty siya, no? Naka heavy duty. So, ay, dara, dara, dara. Kini. Diha. So, ah, ito, ito, ito. Tara ni. <laughs> Ano na to on?
Wow! Okay. So, ako ni finalize, no. Ilisan ako ni kanila ko kato putlo na ako ni. Putlo na ako ni, tapos yun na. Magamit pa na to. Medyo mahal-mahal nakabus, no? Okay, no? Ana lang makasave ta sa atong mga di ta makagasto. At least magamit pa nato, no? Iyong Diri ko taman. Daghang salamat. Iyong bye-bye.